Good morning! For today's adventure, samahan nyo kami sa Bomod-ok Falls at ating tuklasin ang mga gandang tanawin dito sa Sagada. Let's go!
So, it's ABS, CBN, 1003.
Let's go! You know. Good morning! Okay, hi muna kayo. You know. Register muna tayo bago magsimula ang adventure.
Here, downhill siya papunta sa falls. So mamayang pabalik, asahan ho natin na aakyat po tayo. So, it's an open area. So, ang kailangan natin is mga sombrero, more water.
Sombrero, wala pwede na yan, ma'am.
Oh, ano wala sombrero, te?
Ito.
Okay, kung kaya pa naman, ma'am, okay.
Magkano sombrero? Ayun no.
Yan, may binta po sila.
So, ganun yung pang-Koreano.
Mas nainitan ako pag may sombrero.
Oo nga, baka mapanot ako eh. Sige, wag na lang.
Yan, so, i-enjoy na lang po natin.
Sunblock na lang ako. Saan tayo papunta tayo ng falls?
Bomod-ok Falls.
Bomod-ok Falls. Yun. Ito yung mga kasama natin. Yee! Okay, let's go!
Okay.
Let's go, let's go!
There's something about the way that you say my name. Make me forget everything when you call me late at night. I remember you touching my body. The way you get to me deep where my heart is. Love me so good, but I wish I was heartless.
Meron yan.
Isang barangay sila.
Yes,
Hello po.
Nagta-thrive dito kasi may apat na klase ng kape na nagta-thrive sa Pilipinas. It's Arabica, Robusta, Liberica, and Excelsa. So, Arabica lang po yung nabubuhay dito sa lugar namin.
There's something about the way that you say my name. Make me forget everything when you call me late at night. I remember you touching my body.
Dito, Dre! Maganda yung view.
The way you get to me
Oo nga, ito nga.
Mamaya may mas magandang view pa dyan.
deep where my heart is. Love me so good, but I wish I was heartless. Yeah.
So, dati na sila dito, sir.
Ako nakapunta na.
10 years na yan dito, to eh. Ayun o.
Ito ni ate.
Yes, yung dalawang bato na yan na nakikita natin is bantay po siya ng village.
Fidelisan.
Kasi parang mukha sila ng tao.
Fidelis. Fidel.
So, parang tinitignan nila yung village. So, pag may mga nahulog na bato dyan, wala pong natatamaan sa village. So, pag may nahulog na bato, may ginagawa silang rituals, nagpapasalamat sa mga bato at at least wala pong natamaan sa baba.
Yun no. Anong tawag dyan, te?
Mulberries.
Mulberries.
So, pwede siyang gawing,
Pengi ako, te.
Pwede i-shake yan ah.
oh yes.
Yun no. Mulberry. Sarap.
Pero kung gusto niyong i-try yung pink, medyo maasim.
Sarap naman yan.
Maasim siya.
Ay, etong itim.
Ito ang maasim.
Yung hindi ano, hindi pa hinog siya.
Pero pwede siyang kainin.
Sarap yung itim. Asim nga.
May nabibili din po
Maasim.
Ha?
ganito sa
Ay lang.
Sonia, ikaw?
Alam na mo.
Jelen. Sonia Jelen.
Sonia po.
Sonia, ikaw?
Jelen.
Jelen.
Jalen, oh. Sama kayo sa vlog ko.
Ako si Paolo, si Attorney Ian, si Juna, si Lee.
Sili. Ako si Daniel Padilla. Yan, grabe, kakilala na tayo. Parang kailan lang eh, no?
<laughs>
Very good. Parang kailan lang.
Ma'am, ikaw, anong name mo?
Lorna.
Lorna.
Lorna!
Lorna.
Ito po.
Artista eh.
Ayun, ang dami oh.
Ito pala yung ano, dapat pala super dark pink.
Meron
Yun, no? Uy, grabe naman yan.
Medyo
Attorney, enjoy my scenery. Panay pic. Thank you.
Ah, buha pa nga no. May parang pito-pito.
Oops, may dadaan, may dadaan. Tabi, tabi.
Oh, sorry.
Yan ang picture ano dyan. Ang local, ano eh.
Kaya nga, ang bida.
Kalakal.
Ano ulit yung ano pupunta natin, Paul? Sorry.
Bomod-ok Falls.
Bomod-ok.
Bobot, ano?
Bomod-ok.
Bomod-ok. Ayun.
Bomod
Bomod.
Road to Bomod-ok Falls.
dash ok.
Bomod-oki.
Yan, nakatang. Iiwalay ko tong vlog na to. Ito lang yung para dito lang.
Oo. Tapos iba yung bukas.
Para hindi para hindi masyado ano.
Oo. Para hindi magsawa.
Oo, para hindi isal.
Batch 1! Batch 1! Long live Batch 1!
Batch 1
Ah, laka malakas.
<laughs>
Batch 1 eh.
Ito pala yung Dapay.
Dap I, ano yon? Ano yon?
Kung saan nila ginagawa yung mga rituals.
Ah,
Ah, okay. Pwede kang katin?
Pwede, pero bawal po yung mga babaeng pumasok.
Ako lang.
Mga lalaki lang.
Lalaki. Pare ko.
It's for the quarters of the men.
the man.
And after harvesting, ginagawa po yung rituals. At yun po ay pinakamatagal is 5 days. At sa 5 days na yun, bawal pong pumasok yung mga tourist dito sa village.
Kaya pala.
Yes po.
Tuwing kailan po yan?
Before and after planting and before and after harvesting.
Usually, anong buwan?
Starting kasi ng planting season dito is January, February. So, December ginagawa na siya. So, after naman ng planting is nasa April siya. So, April, May, meron ding rituals na ginagawa. So, ang harvesting kasi one season lang yung planting and harvesting dito. So, harvesting season is June, July, August. So, bago sila mag-harvest, may rituals din na ginagawa. And then, pagkatapos naman ng harvesting, may rituals din ginagawa. Thanksgiving po sa mga harvested nila o sa mga palay na tinanim.
Ay, usually po palay yung tinatanim.
Yes po. Pero pag after naman po ng harvesting, pwede nila ulit tamnan ng mga gulay yung mga palayan. So, kung okay na po tayo.
Okay, halika na.
Okay, let's go.
Late tayo. Late, late.
10 pesos po.
Ang Fidelisan ay isang barangay sa munisipalidad ng Sagada na matatagpuan sa Mountain Province. Ang populasyon dito ay higit kumulang na 500 katao ayon sa census noong 2020.
Nalasa
Hello, hello. Hello po. Wow. Oo nga eh, ganda.
Ano, kaya pa? Konti na lang. Ang buong komunidad ay nabiyayaan ng masaganang rice fields at napapaligiran ng nagagandahang kabundukan at kagubatan. Dagdag pa sa nagagandahang kapaligiran ay meron din silang minahan ng ginto dito sa Fidelisan. Bukod sa pagsasaka, meron silang small scale mine na minamanage ng mga mamamayan ng Sagada. Diskubre ang ginto dito sa Sagada noong 1974 at sa kabutihang palad, wala pang nakakapasok ng mga large mining corporation sa lugar ng Sagada hanggang sa ngayon. Yan, nandito tayo ngayon sa may palayan. Yep. Batch 1. Palayan. Nandito tayo sa rice terraces.
Ganito yung blue soil. Puro ganito.
Ilang minuto pa tayo? Lapit na tayo. Yun, no? 5 minutes na lang. Lapit na raw kami. Sa falls, naririnig na namin yung falls. Let's go!
Ah, mahulog. Butas-butas yan, oh. Ikaw, Nick, ayaw mo. May fear of heights ka din.
Ayun, no?
You know MTV? You know?
You know, Pinoy ako, Pinoy tayo. <laughs> Please.
You know, oh.
Walang malamig.
Adult, medium.
Wow!
Ganda, Je!
Ayoko nga eh. Let's go! Ang Bomod-ok Falls ay matatagpuan sa northern part ng Sagada. Nagsisimula ang trek sa Barangay Bangaan at madaraanan ng mga barangay ng Pide at Fidelisan. Pagkatapos ng ilang oras na nakakapagod na kalakaran, bubungad sa iyo ang matikas at napakataas na talon ng Bomod-ok. Ano masasabi niya?
Batch 1!
You know, Batch one, long live!
Batch 1, long live!
You know, panalo rito. Ano ulit, ano to? Anong falls ba ulit to?
Bomod O!
Bomod-ok? Bomod-ok?
Falls. Bomod dash O.
Ah, Bomod-ok. Yun. Welcome to Bomod-ok Falls. Ah, dito sa Sagada. Ano tate, tama? Bomod-ok Falls. Iyon, no? Tumama din. Nakalampating yan. Ganda rito. Sulit yung ano. Ilang minuto tayo nag-trekking?
1.5 hour.
Pero dapat ilang minuto lang? 45.
Hour dapat.
Ah, 1 hour.
45 to 1 hour.
Tapos kinuha <laughs> nila. Puro picture kasi.
Puro ano eh, stop over.
<laughs> Puro chismis eh. Nice, ganda. Sulit yung lakad. Yan, sa Bomod-ok Falls.
Prepare na para maligo na.
Yep. Ang Bomod-ok Falls ay tinatawag ding The Big Falls sa kadahilanan na mas malaki siya kumpara dun sa isang sikat din na falls dito sa Sagada, ang Bokong Falls. Ang Bomod-ok Falls ay nakatago sa ilalim ng parte ng mga bundok dito sa Sagada. Aabuti ng 1 hanggang 2 oras na lakaran para makarating sa paanan ng falls. Ang Bomod-ok Falls ay may taas na 200 meters mula sa tuktok ng waterfalls.
Ang napakalamig na tubig nito ang papawi sa init at pagod ng ilang oras na paglalakad. Mamamangha ka talaga sa ganda ng falls at ang paligid nito. Hindi pwedeng hindi ka maligo dito after ng mahabang paglalakad. Galing boy, thank you ah, thank you ah. Tataya-tayaan kayo? Nagtataya-tayaan kayo? Akala ko nagtataya-tayaan. <laughs> Galing niyo boy ah.
Batch 1! Batch 1!
After natin mag-relax at maligo sa napakalamig na tubig ng falls, balik na ulit tayo sa lakaran paakyat kung saan tayo nagsimula.
Kasi malaking 20 minutes, no?
Pwede din tayo mag-stop na lang if talagang di kaya.
Mas malilim na dito kasi yung may mga dahon-dahon na
Tara!
O, dyan tayo sa malilim. Yung sinabi mo malilim, dyan kami na gano.
Okay ba sa lahat? Okay sa lahat dito?
Oo.
Okay.
Kasi at least lilim.
Saan ang daan natin, guys?
Yung mga weak na sa
Saan ang daan?
Shortcut to heaven.
Ayun!
Batch 1, long live!
<laughs> Tara, dun tayo sa shortcut para makauwi agad na mabilis. Let's go!
minutes ano, shorter.
Oo. Pero yung rest, compensate na. <laughs> Mas matagal yung rest.
Sigurado kayo ah, shortcut to ah.
Pahinga lang pag hindi kinaya.
Oo, pahinga-pahinga lang. Masyado mahaba.
Hindi, kausapin natin si Manong. Rolly?
Yung alin?
Grabe ka naman.
So Lorna, pagpababa, pwede din dito o lahat doon?
Kaya pa ba? Malapit na ba sa kayan? Konti na lang. 1 kilometer. Go, go, go.
Hingal!
Go, Pao!
Hingal!
Ano yung video?
Ah. Hingal? Kaya?
Batch 1!
Survive?
Kaya, batch 1!
We will survive! Let's go!
Dito kaya ng batch 2.
Ha. Hingal! Grabe. Pauwi na lang, hingal na naman. Thank you for sunshine. Thank you for rain. Ay, may tao pala dyan, pre. Sabi ka dyan, pre. Okay lang, te. Minsan lang. Sama na sa vlog ko, ah. Ang cute!
Moto J!
Moto J.
Moto GHE! Moto J!
You know, kasha ka tayo.
The Kamote Kid.
<laughs> Nakamote boy. Hello po.
Okay.
Let's go, guys! Nakakapagod yung lakaran pero sobrang enjoy kasi ang ganda ng view dito sa Sagada. Papaligiran ng bundok tsaka ng mga rice terraces.
There's something about the way that you say my name. Make me forget everything when you call me late at night. I remember you touching my body. The way you get to me deep where my heart is. Love me so good, but I wish I was heartless. There's something about the way that you say my name. Make me forget everything when you call me late at night. I remember you touching my body. The way you get to me deep where my heart is. Love me so good, but I wish I was heartless. Yeah.
Ayun, paunahin natin. Yeah.
Tilapia.
Ay, I love tilapia.
Sige. Konti na lang.
Tingin ko may 5.
You know. Naka, ano? We survive. Bomod-ok Falls, balikan.
Spell Bomod-ok.
Bomod-ok. M-O-M-O-M-O. Bomod-ok Falls, we survive. We survive Sagada. Ilang metro? Ilang kilometers?
Pababa 2, pataas 1.5. Shortcut eh.
Grabe. Pababa ng Bomod-ok Falls, 2 kilometers, paakyat 1 kilometers. Shortcut.
Promote mo yung
Kinuha namin 1 hour, paakyat.
Pero grabe, ha?
team ano?
Team Batch 1 ng XSR Boys.
Batch 1.
Yeah!
Makita din yan.
<clears throat> Ito yung mga kasama natin sa survival mode ng Bomod-ok Falls. Yan, Juna.
Video ba yan?
Yep.
Batch 1.
Batch 1, mga survivor ng Bomod-ok Falls.
Batch 1. I challenge you, batch 2.
Yan, si Paolo, Juna, si Lee,
Yun lang ba yun?
sila Lorna, ating mga friend.
<laughs> Yun lang ba yung sa may safeguard? Sa may safeguard. Ay, sige, kunin mo, safeguard.
Yeah!
Ako, katapos.
Grabe, hindi haggard ah. Yun, oh. Fresh na fresh.
Okay, let's go, let's go.
Ay, ininom nyo.
Dati,
Oh, man! After 1 hour ng paakyat, natapos din.
pero nung nag-pandemic,
Grabe. Yon, dito na natin tatapusin ang ating adventure sa araw na ito. Samahan nyo ulit kami next time sa mga susunod na mga gala natin. Please subscribe and hit the bell button. Thank you guys.